Hi. Siya mga lods, no? Siya yung nakiusap sa atin na sakay daw siya sa sakyan natin.
Ayaw niya sa iba eh.
<laughs> Ayaw nila sa iba.
Loyal daw siya sa'yo.
<laughs> So yun.
Halika yung slipper mo!
Okay lang. Mga lods, dito tayo ngayon sa Carmona, Cavite.
Kain ka muna!
Mga blind to parehas. Uh, gusto lang nilang ano. Yan si ate, blind.
For the second time!
For the second time.
<laughs> Kain ka muna!
<laughs> Nakiusap sa atin. Tapos yung asawa din ito blind pala mga lods. Pero ang bahay, tingnan mo ang linis. <laughs> Ito yung service natin.
Opo.
Asan ba salamin mo?
Anak.
Eh.
Ayun na.
Parehas sila mga blind. Pwede kayo magpamassage dito pala no sa mga kaibigan natin. Yan. Ano to?
Oh, nakapag, nakapagpamassage ka na dito, di ba?
Oo.
Sa may Tierra Verde.
Tierra Verde. Anong block to?
forty-one twenty-three, phase two.
Block forty-one. Lot twenty-three Pesto, Tierra Verde.
twenty-three. Carmona Cavite.
Carmona, Cavite pala mga lods.
Tay, kuhanan mo na ano si Kuya.
Para sila mga blind.
Ng coke.
Kuya, kain ka muna.
Ayoko, okay lang. Pero may tindahan mga lods.
Kuhanan mo ng coke.
<laughs> Tingnan mo tindahan nila. Oh. Paano mo maano yung ano?
Yung mga, ano, sinusulat ko sa cellphone.
Price?
Para tanda ko.
Ayan. Pati yung presyo?
Oo. Tapos sa resibo naman, ba, nag-grocery kami.
Oo.
Pinapa-type ko kay mother isa-isa. Kasi sinesend niya sa akin sa messenger. Yun yung ginagawa kong, ano, pattern.
Mm. Hi kami sa mga followers ko. Dali. Hingi, hingi tayo ng ano.
Hi, gabi! Hi, guys! Sabi,
Dali, Sophie.
Hingi school.
pantulong.
Hingi tayo ng ano dito. Ano rin siya. Ano din siya? Hindi naman siya blind, di ba? Ano lang siya.
Hindi po kasi, pero tingnan mo kuya, parang nag-iba.
Tingnan, tingnan natin.
Lumal lumalala yung ano niya, case niya ngayon ng glaucoma niya eh.
Glaucoma, no?
Opo. Kaya kailangan na talaga daw.
Dali na, tingin ka doon kay kuya.
Dito.
Oo.
Hi, mag-hi guys ka, dali!
Oo.
Di ba nagpa-vlog-vlog ikaw?
Nahiya siya mga lods.
Ah, dali na, ah.
<laughs> Puro sila, ay mag-asawa puro blind mga lods, no? Si Sir blind din yung ano, mister niya. Tapos, yung, yung isang anak niya naman is normal, no?
Opo. Yun yung nasa picture.
Tapos yung anak nila is may, dito ba tingin ka?
Diferensya. Tingin ka kasi, be.
Tingin ka muna doon,
Ay.
Ano, ah, mag-hi ka muna sa mga kaibigan ko.
Sophie.
Kaway ka, kaway.
Dali na, sa...
Dali! <laughs>
Don't be shy.
<laughs> Siya nag-ano sa atin, nakiusap pala na ano, na baka pwede, yun, sunduin nga natin. Pangalawang service ko na ito sa kanila. Ah, binigyan din natin sila nakaraan ng free rides. Sa Cubao naman balikan yun. So ngayon parang one way lang kaya kung ano kasi may may asikasuhin talaga akong importante. Yun lang mga lods, believe ka rin sa bahay na ang linis. Tingnan nyo ha. Oh, napaka ano oh. Walang ka. <laughs> Ito yung ano nila, certificate sa massage nila mga lods. May ano to, papel to. Yan. Yan mga lods, oh. Certificate. Yan. Sarap dito magpamassage mga lods. Yan.
So, di ba sabi mo, mag-hi ka sa followers ni Kuya, oh, para ano?
Yan. Hi. Dito na.
Say hi na.
Mag-hi ta.
Ayun na kay Kuya, dali.
Hingit. Ano?
Sige, wala kang pambaon sa school. Yes ka.
Gusto mo mag ano? Jollibee?
Uy, ano nga?
Ha?
Mm, sago- ano sabi ni Teacher Joy? Ano sabi pag kami kinakausap ta, matanda?
Para may baon ka doon. Tara. Ano sa inyo, te?
Ala, bahala ka na.
Dito ba?
Good afternoon, welcome to Jollibee Drive-Thru.
Hello? Tatlong C three.
Original po lahat.
Oo.
Drinks po.
Iced tea.
Lahat po iced tea.
Oo.
Ito, wala naman choice.
Ano pa po?
Tapos isang C two.
Original din po.
Ah, ah, spicy.
Drinks po.
Iced tea din.
Ano pa po?
Ano naman mabibili ng choice sa inyo?
Po, sir. Ah, sa mga, nasa meal na po yung mga straw. Nasa loob po meal na po.
Okay. Ito, oh.
Kuya, thank you.
<laughs>
Di na ay si Kuya.
Order po, thank you po.
Thank you.
Magand po, thank you po.
Sophie. Ah,
Ano sabi mo, Sophie?
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> may baon ka.
Ano, baby?
Meron pa ako dito chocolate, oh. Ang bigay ng ano, bigay ko na sa'yo. Ah, sa'yo na to.
Wow! Baby mo.
Thank you po.
Thank you po. May pabaon pa si Kuya Choi.
<laughs>
Nakatikim ka ng ano, ng ano ng O F W.
Wow, wait lang na. Wait lang.
Ano sasabi, sasabi, magtiti.
Okay, baba.
Dapat mamaya pag nag-ano ikaw, magsasabi ka ng thank you sa mga ano, followers mo.
Sa mga ano, kaibigan natin.
Tapos sasabihin mo, para po mapagamot ako. Kasi thank you, ha.
Ah, thank you.
Parang thank you. Ayun, tingin ka doon.
Okay na. Bye-bye. Mag-thank you ka na sa kanila.
Thank you.
Thank you.
Oh, sige na.
Pray niyo po kami. Thank you, Kuya.
Sige, sige. Ingat kayo, ingat kayo.
Ingat, ingat ka din.
Sige, ma'am.
May message ka rin namin.
Try ko mamaya maghanap ng ano, kasama ko ha. Kung sino malapit.
Ah, ah, sige.